Yung tinapay, yung tinapay na nakadala.
Ano ang shawarma nila?
Bumili ng shawarma.
Mm. Kahit yan lang, hindi sila makaano.
Siyempre, mag-order daw ang katulong. Bakit sila mamigay? Order ang katulong, mag-order din sila.
Mm.
Ano yun?
Kasi katulong lang nag-order.
Totoo. Part daw ng ano daw, birthday ko. Ngayon wala nang bata. Dapat doon ka naglingkod.
Sumusubo na lumulog.
Tinatali, tatalikuran mo pa. Ano ni? Ininit mo pa sa ibabaw ng manok.
Oo. Para mainit. At least mainit.
Aray ko.
Diba?
Masarap yan, iniihaw. Yung tinapay na yan.
Mm-mm. Mm.
Sige na, ihawin mo na.
Wala ka dyan, di man siguro ko kakain. <laughs> Akin ba yung may corn?
Okay lang. Kanya yan.
Okay na.
Ba't ang lalaki?
Mm-mm. Laki ng tainga.
<laughs> Nagreklamo. Breakfast na tayo, guys.
Pero iba yung ano niya, no? Mas iba yung, may iba tayong in-order na masarap ang crunchy niya. Anong pangalan nun?
Ang luma.
Di ba siya luma? Pero ingani gid siya. Hindi yun Albert Luma.
Hindi.
Hindi.
Sulitin na daw ang banding. Counting on a day.
Bakit daw siya magpapatubig dyan?
Abot ng pag-normalan.
Kakausog lang namin ni ate nung nakaraang ano.
Ano?
Kakausog lang natin yung nung ano no, last week. Opo ah.
Naabot na naman siya kahapon eh. Putang ina niya.
Alam mo bang ano, hinila pa ni nanay yung isang maleta ng da- damit ng bata para lang isa-isahin ipakita kay tatay sa harapan niya.
Oh?
Kagabi ba?
Yan to.
Hindi ako makamove on sa ugaan nila na gano'n.
Mga mangyan nga ugali nila.
Nagtagaw, no?
Mm.
Yung mga, yung mga taong
Isa-isahin niyang ano, pakita niya sa kay tatay. Ibuklat niya talaga lahat isa-isa.
Ang sabi ng bando.
taga-isla.
Siyempre, i-react-react din ng tatay.
Yung once in a month lang makalabas, makapunta ng ano, ng palengke na malaki. Ganun ang ugali nila.
Mm-mm. Nanay.
Yung parang is, ano, sa isla nakatira. Mm.
Kasi, mm.
Sobrang ano, sobrang bano.
Nanay, tagaw.
Lahat sila ganun.
Nanay. Nanay niya.
Selosa pod siya, no?
Tapos pagkatapos niyang ano, ganyanin.
Gahapon gani.
Hindi na niya binaba yung maleta, hindi na niya sinara.
Inayos mo naman.
Ako na lang nag-ano ka nang inaakyat ni Dugong, malaglag ba sa lamesa. May something na hindi mapaliwanag sa ugali niya eh.
Okay lang sana maghirap ka. Pag magtapon, salo mo.
Hindi talaga ako marunong magsaing ng malagkit. Ta! Hindi na. Yung mga message niya, teka lang. Kain muna ako. Naka-play pa yung video natin?
Hindi.